May basura ka eh. Naligo ka ba? Ha? Kaya talaga mga pulubi kayo. Kung saan kayo napapadpad. Dapat yung mga katulad nyo, tinatapon sa dagat. Siya talaga nagdala ng malas sa akin. Ah, pumasok pa talaga sa restaurant.
Subukan mong di bayaran yan, papapulis kita.
Eh sir, ito na yung pulubi na sinasabi ko sa inyo eh.
Ay ma'am, sir. Di po tayo pwede mag-parking dito. May nakarang po kasi oh.
So ano? Kami ba mag-a-adjust? Nakita mo naman, di ba? Napakalayo. Alam mo, sa susunod, gamitan mo ng utak kung paano mag-parking.
Francis naman, huwag mo naman idaan sa init ng ulo mo. Ah, Jeboy, pwede naman tayo mag-park sa kabila, di ba? Tapos, lakad na lang tayo, Francis. Papunta dito ulit.
Huwag na lang, Eden. Ako nang bababa. Ako nang bahala sa driver na yun. Ikaw, sa susunod, ayusin mo pag-drive mo ha. Huwag kang tatanga-tanga. Ang bobo talaga ng tao na to. Dito ba talaga pumark? Hoy! Hoy, ikaw! Hoy, ikaw! Nakita mo ba kung kaninong sasakyan yan?
Hindi ko po alam. Namamalimos lang ako dito.
Teka lang. May basura ka eh. Naligo ka ba? Ha? Kaya talaga mga pulubi kayo. Kung saan kayo napapadpad. Dapat yung mga katulad nyo, tinatapon sa dagat. Mga perwisyo kayo dito sa mundo.
Eh, grabe naman kayo, kuya. Eh, ako namamalimos lang naman ako dito eh. Tsaka kuya, baka may extra ka dyan pagkain.
Diyan talaga kayo magaling eh. Ultimo pagkain na lang, hinihingi nyo pa. Dapat sa'yo, sabon yung hinihingi mo. Maligo ka! Ay, yung mga katulad nyo? Ha? Hindi na, hindi na babagay dito eh. Tsaka, saan ba yung tatay mo? Ha? Yan talagang problema sa inyo mahihirap eh. Ah, anak-anak. Tapos, pinapabayaan lang. Pwede ba umalis ka na dito? Ha?
<laughs> Bakit ba kuya eh? Namamalimos lang naman ako dito eh. Tsaka ka-size ko dito kung wala kang bibigay sa akin.
Ba sumasagot ka pa?
Ah ma'am, grabe talaga yung boyfriend mo no. Kala mo sobrang yaman eh. Pati man pulubi pinag-iinteresan no. Ma'am, buti natitiis mo ugali niyan.
Ah, Manong Jeboy, dito ka lang muna ha. Lalapitan ko lang si Francis.
Sino bang pinagmamalaki mo dito, ha?
Francis, ano ba? Bitawan mo siya. Wala naman yung ginagawang masama sa'yo eh.
Eh, bastos ka usap eh. Ano gusto mo?
Pati naman ba sa ganyang klaseng tao? Nakikipagtalo ka?
Alam mo, Eden, kanina pa mainit yung ulo ko, huwag mo nang dagdagan.
E di magpalamig ka.
Teka lang, Eden. Bakit ba pinagtatanggol mo yung pulubi na yun? Hindi mo naman kamag-anak yun ah.
Bakit sa tingin mo kakampihan kita? Eh mali naman talaga yung ginawa mo eh. Nga pala, may nakalimutan ako sa bahay. Kailangan kong balikan. Mauna ka na dun sa restaurant.
Sige na.
Ayan, perfect. Settings.
Waiter! Waiter!
Customer.
Waiter!
Ay, sir! Coming! Coming in! Good morning, sir! Welcome to P O T G Restaurant. How may I help you?
Kanina pa ako tumatawag dito. Hindi mo ako narinig. Sadyang bingi ka lang. Teka nga lang. Paano ka ba natanggap dito? Eh, ang bakla-bakla mo eh. Dapat yung mga katulad mo, nasa salon. Doon. Maggupit.
Hey, sir, sumasideline din po ako minsan sa salon.
Ang galing mo rin ah. Napakatanga mo. Dito ka ba talaga sumadlay? Ha? Baka hindi mo alam.
Ay, eto po yung permanent job ko dito, sir. Sa salon na po ako sumasideline.
Alam mo, umiinit talaga yung ulo ko eh. Huwag ko na mo kausap. Pwede ba? Bigyan mo na ako ng masasarap na pagkain dyan.
Ito po yung menu namin, sir.
Lahat, orderin ko! Alam mo, susunod. Huwag kang bobo, ha? Sige na!
Sorry po.
Visit talaga. Hello.
Hello.
Kanina pa ako dito, Eden. Nasaan ka na ba?
Sa tingin mo ba babalik pa ako dyan? Para kitain ka? Hindi na ano, sa pinakita mong ugali kanina dun sa pulubi?
Dahil lang doon, Eden. So, anong gusto mo? Maganda yung trato ko sa pulubi? Kaya alam mo naman, di ba? Hindi natin ka-level yun.
Eh bakit? Ano ka ba? Eh tauhan ka lang namin, di ba?
Oo, sa ngayon, tauhan niyo ako. Alam mo, pag kinasal na tayo, maging mayaman na rin ako eh. Tsaka pasalamat ka, pinatulan pa kita. Ano sa tingin mo? Maganda ka? Ha? Alam mo, hindi naman ikaw yung tipo kong babae. Salamat ka nga, may pera ka lang.
So hindi ka lang pala mayabang, manggagamit ka pa. Okay! Simula ngayon, wala ka ng trabaho. Pati ako makikipaghiwalay na sa'yo.
Hello? Eden?
Ay, nako, sa mga kwento mo. Ay, magtubig ka muna. Grabe naman pala talaga yung nangyari sa iyo.
Wala eh, ganun talaga. Kapag maliit ka, hihilahin ka nila pababa. Pero kung mayaman ka, hmm, gagawin ka nilang boss. Sasambahin pa at pag may pera ka, lagi sila nakadikit sa'yo.
Ay, nako, sinabi mo pa. Ay, iba talaga yung nagagawa ng pera. Madami nasisilaw.
Eden! Visit. Akala mo talaga, titiis mo ako, no? Sa gwapo kong to, malamang, isang I love you lang. Namimiss mo na ako. Tsaka buwisit talagang pulubi na to eh. Siya talaga nagdala ng malas sa akin. Ah, pumasok pa talaga sa restaurant.
Pero may iba tayo. Aasikasuhin ko na yung pagkain mo kasi, ayan o.
Siya, sige, nagugutom na rin ako. Kanina pa akong di nakakain.
O siya, sige, asikasuhin ko na yung food mo.
Hoy, waiter. Nasaan yung in-order ko? Talagang dito ka pa nagsasayang ng oras eh. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Hindi mo ako marinig.
Ah, sir, sorry po ah, kasi yung mga pagkain niyo po, ang dami niyo po in-order po.
Wala akong pakialam, gawan mo ng paraan. So ano, ito unahin mo? Ano sa tingin mo? Kikita yung restaurant nyo dito? May pambayad ba to?
Eh ano naman? Kakain lang naman ako tsaka, ikaw ba magbabayad ng pagkain ko, ha?
So ano, yung pagbayad mo dito, yung tagpipiso lang, tumapang limos mo lang dyan? O baka naman ninakaw mo lang yan? Ha? Uy, baka nakakalimutan nyo. Mamahaling restaurant to. Sigurado ka ba na afford mo dito? Ninyo, nagtataka lang ako. Sa may-ari ng restaurant na to, nag-hire pa talaga ng bakla. Alis mo na ngayon dito.
Sir, hindi ko po pwedeng gawin yan, sir. Wala po akong karapatan magpaalis ng customer.
Kilala ko may-ari dito. O baka gusto mo ikaw patanggal ko dito, ha?
Sir.
Sige na, paalisin mo na yan.
Sir, sir, ayoko po, sir. Hindi po talaga pwede, sir.
Ayaw mo talaga.
Sir.
Ako na magpapalis dito. Halika dito.
Sir, ano ba?
Halika dito!
Sir! Ito yan, sir! Sir, ano ba naman kayo? Bakit niyo naman pinaalis yung pulubi? Magbabayad naman yun, sir. May pera naman yun. Hindi naman papasok yun dito kung wala siyang pera.
Saan ko pakialam mo? Waiter ka lang dito. Tsaka, alam mo ikaw, kanina ka pa eh. Sinasayang mo lang yung oras ko. Imbis na ako yung asikasuhin mo, mas inuna pa mo pa yun.
Eh, sobra ka na, sir, eh. Tingnan mo nga, oh. Sa paglalait mo niya, nabubulol ka na. Kung ano naman pinagsasabi mo sa pulubi, tatawa-tawa ka pa dyan?
Ah, ganun. Kasalanan mo talaga. Tapos ngayon, ikaw magbabayad ng in-order ko.
Talaga, sir? Ako pagbabayarin mo? Ha? Obligasyon mo yan bilang customer. Order-order ka, tapos hindi mo babayaran? Hindi pwede yan, sir. Ito, oh. Ang laki ng bill mo, tapos ako pagbabayarin mo? Kapal ang mukha mo.
Wala akong pakialam. Ba nakakalimutan mo? Kilala ko may-ari ng restaurant na to. So ano? May sasabihin ka? Pagdating ng may-ari nito, talagang ipapatanggal kita.
Sir?
Oh, ano to, Marimar? Ano yung naririnig ko ang lakas ng boses niyo?
Di ba ikaw yung may-ari dito?
Oo, oh, sir. Ako nga.
Ikaw nga yun eh. Kilalang kilala kita. O di ba? Magkakilala kami. Ano?
Teka lang. Ah, uh, ano ba nandi? Ano nangyayari dito? Di, di ko kayo maintindihan.
Eh paano ba naman? Itong waiter mo, napakatanga, bobo. Nagpapasok ng pulubi. Wala naman pambayad.
Sir, sandali lang po, sir. Hayaan niyo po muna ako magpaliwanag, sir. Eh, yung pulubi po kasi na pumasok dito, sir, may pambayad naman po siya, sir, eh. Saka hindi naman po pwedeng paalisin ko siya.
So ano? Ginagawa mo akong sinungaling? Ha?
Bakit hindi ba?
Teka lang sir ha. Ako yung naabala dito. Imbis na ako yung unahin niya, mas inunahan pa yung pulubi. O baka naman sir, i-report ko tong restaurant niyo.
Teka lang, sir. Ah, uh, Marimar, itong gulong to, ikaw dapat managot dito.
Dapat lang sir.
Bayaran mo lahat ng in-order ni sir.
Eh, sir, ang dami-dami nun, sir.
Paano yan sir? Mauna na ako.
Diyan ka lang. Bakit mo papabayad kay Marimar yan, ha? Subukan mong di bayaran yan, papapulis kita.
Eh sir, ito na yung pulubi na sinasabi ko sa inyo eh. Alam mo ikaw, kanina ka pa eh. Hindi kita na nadala. O baka gusto mo suntukin kita dyan. Ha?
Hoy! Tumigil ka nga! Justin, bakit ba ganyan yung base mo, ha?
Sir,
Nag-social experiment kasi ako doon sa parking. Tsaka itong lalaking to, napakayabang. Subukan mong umalis dyan, papapulis kita.
teka lang sir. Magkakilala kayo.
Eh, ka na naman kasi sa video-video mo na yan eh. Wala ka namang mapapala dyan. Oh, ano ko yan? Yung nilalait-lait mo, pinag-iisa kong anak.
Ako sir, pasensya na kayo at saka, malay ko ba sir? Ganyan yung itsura ng anak niyo. Natural. Pagkakamalan ko ng pulubi yan.
Bakit? Ah, sa tingin mo palalampasin ko yung ginawa mo sa anak ko? Marimar, mabuti pa. Tumawag ka na ng polis.
Ano, ha?
Ah, sir.
Nagulat ka ba? Pero ba naman kasi? Agad-agad mong inusgan yung tao. At tapang-tapang mo, wala ka naman palang ibubuga. Asan na yung tapang mo ngayon, ha? Ngayon, pagdating ng mga pulis, ilabas mo yung kayabangan mo, ha? Manda ka.
Ako sir.
Sandali lang, sir, ha? Tatawag ako ng pulis.
Sir, teka lang. Wala pa akong pambayad eh. Pwede ba maghugas na lang ako ng plato?
Wala ka palang pambayad. Tapos ang lakas mong manlait. Ha?
Eh, hindi ako kasi sir sinipot ng girlfriend ko eh.
Asa ka pala sa girlfriend mo.
Sir, baka naman. Ay, maghugas na lang ng pinggan.
Marimar!
Sir, I call already the police station. Padating na yung police station at police.
Police station darating dito?
Yung police, sir, padating na, eh, padating na.
Ah, okay. Gusto daw maghugas ng pinggan.
Ay. Alam mo, sir, tamang-tama kasi ang dami nating hugason doon. Ang dami pa namang mga sebo doon. Ang dami mga sebo na mga hugasin natin doon. Kaya bagay-bagay lang to sa kanya. Tapos, sir, pagkatapos niya maghugas, inamak nitong buong restaurant natin, sir. Huwag kang tumatawa-tawa dyan. Ayop ka? Ikaw bilang customer ka? Akala mo, wala ka ng pera sa paligid. Pagmukha mo, mukha ka pala. Hmm? Part community. Sige na! Dali na kita doon! Halika! Sir, yung mga police, sir, antayin niyo. Papuntahin niyo na lang sa, doon sa ano, sir, sa hugasan, sir.
Sige na, sige na. O ikaw, bis ka nga to. Kaya napapagbalang kang pulubi. Sige na, bis ka na.
Ano ba?
Ayun, sir. Dinala ko na doon sa mga hugasin, sir. <laughs> Sigurado, sir. Makakaganti din kami noon. Kasi ang dami-dami nun, sir.
O siya, sige na. Mag-
Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Sabihin mo naway. <laughs> Sabihin mo niya, naway! Sabay, one, one, two, three, go! Naway! Freeze. At alam niyo naman kung ano ang aral ng storyang ito na inyo napapanood ngayon, ngayong araw na ito. Ang aral na nakuha natin sa storyang ito ay dapat ugaliin po natin ang paghugas ng pinggan araw-araw. Nang sa ganon ay hindi po tayo pagalitan ng ating mga magulang. Naway! The end. <laughs>